Ay, buti na lang. Kaya pala naglalakad ako, nakita ko na yung dalawa. Senyales na malalaglag yung cellphone. <laughs> Paiyak na eh. Buti na lang. Paiyak na. Wala na sa akin cellphone. Buti na lang. Nagpakita sa akin agad yung dalawa na yan. Nung papunta pa lang ako sa taas ng bundok. Iyak sana. Walang cellphone. Walang pambili. Hindi makakapasok. Buti na lang pagbaba ko sa bundok, nandun pa yung dalawa. Nagpapala pa ng snow. Ayun. Nakisuyo ako. Buti tinulungan naman ako. Pero bandang huli, ako pa rin nakakaykay. Pero salamat din kasi tinulungan ako. Kasi paiyak na ako eh. Mag-isa ako nagkakalkal sa taas ng bundok. Kakahanap nito. <laughs> Ay.